Sa inyong lahat mga kasama. Narito ngayon, narito tayo ngayon para ipahayag ang ating hinanaing sa kapitalista, pati na sa gober- gobyerno ito, sa ahensya, para malaman nila ang ating ipinaglalaban. Ipakita natin ang ating lakas para sa ating kapakanan. Ipaglaban natin ang ating trabaho sa ating kumpanya. Mga kasama, huwag tayong mawalan ng pag-asa habang tayo magsama-sama. Tiyak, makamit natin ang ating minimithi. Kaya sa araw ito, araw ang unang hearing natin para mapag-usapan kung ano ang desisyon ng ating management. Kaya mga kasama, tuloy-tuloy ang pakikibaka hanggang sa makamit natin ang ating minimithi. Sana sa darating na araw, tuloy-tuloy itong ating hakbang hanggang tayo nagtatagumpay. Ay paglaban natin ang ating karapatan. At mga kasama, mamaya lahat tayo ay dudulog doon sa Mendiola. Doon natin ipagpapatuloy mga kasama ang ating programa. Lahat tayo ay magtutungo doon para mas marami, mas malakas. Paipakita natin sa ating Pangulo ang pinaggagawa ng ating management sa manggagawa ng Advan. Doon natin ipahayag ang ating hinanaing sa ating Pangulo, Pangulo ng ating bansa. Nasaan yung sinasabi niyang tuwid na daan? Parang napunta na yata sa Baguio, papaliko-liko.
Kaya ang sinasabi niya tuwid na daan, pati magkakaroon ng trabaho ang mamamayan. Anong ginagawa na sa atin, sa mga manggagawa ng Advan? Ito ba ang sinasabi niya na may maraming trabaho at tuwid na daan? Patingin ko, baluktot na daan. Kaya mga kasama, doon sa Mendiola, ipagpatuloy natin ang ating programa. Sama-sama tayo para ipakita sa kanya ang ating hinanaing, iparinig. Kaya umaasa ako mga kasama na tuloy-tuloy hanggat di natin makakamit ang ating minimithi. Ipaglaban ang ating mga karapatan. Hindi tayo susuko hanggat di tayo nagtatagumpay. Sahod, trabaho!